Mygz Molino, wish pa ring mag-asawa, magkaanak, kahit sino. Magiging choosy pa ba ko, basta maganda. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. Pangarap pa rin ng social media influencer at charity blogger na magkaroon ng asawa at mga anak sa tamang panahon. Patuloy pa ring nagre-recover ang binata at pamilya at mga kaanak sa pagpanaw ng kanyang pinakakamamahal na si Mahal, sabi ni Mygz nang makausap ng siya at ng ilang miyembro ng showbiz press kamakailan. Napakasakit daw pala talaga ang maging ulilang lubos sa minamahal natin. Unti-unti na naman daw siyang nakaka-recover mula sa matinding pagsubok na kinaharap sa kanyang pinagdaanan, ngunit hindi talaga maiaalis ang makaramdam sila ng matinding lungkot at pangungulila niya kay Mahal. Kaya naman nang matanong sa binata ang tungkol sa kanyang love life, sinabi niyang hindi pa siya handang makipagrelasyon sa ngayon. Pero syempre wish pa rin niya na sana'y dumating na rin ang the one na itinadhana para sa kanya. Syempre po naman, hindi rin magandang mag-isa sa buhay. So, hopefully, I'm really praying in the near, near, near future na magkaroon na rin po ako ng sarili kong pamilya, pahayag ng actor award-winning charity blogger. Pero anong mga qualities ba ang hinahanap niya sa isang babae? Syempre, maganda. Kasi gusto mo namang gumising ng every morning na maganda yung nakikita mo, di ba?
To be honest, syempre, yung mauunawaan ang trabaho ko at makakasundo ko at makakasundo ng personalidad ko. Makakapag-adjust ako at the same time, makakapag-adjust siya sa akin, say ni Mygz Molino. Wala rin daw isyu sa kanya kung taga-showbiz o hindi ang magiging jowa niya, kahit sino. Magiging choosy pa ba ako? Basta maganda. Dapat ba isang beauty queen? Ah, pwede rin. Kailangang maganda at maganda ang kalooban. Yun naman kasi talaga ang pinakaimportante sa lahat. Bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika.